So, uh, hindi pa ako natutulog. At uh, may ginawa pa tayo ng bonggang-bongga at may inayos tayo sa mga eksena natin. Alright, so nagbabalik ako. Ouch! Mm, mm, nag-stretch lang ako. So ngayon ay mag, uh, buma, nagbabalik tayo kasi meron akong hindi na pag-usapan kanina nung kami ay uh, kaming tatlo nila Spokes Harry. So ngayon ay uh, na ano bang title natin dito? Uh, bakit hindi na cite in contempt si Maharlika? At ang sinumpaang salaysay pa rin na kasinungalingan ng aking kaibigan. Okay? Ng aking kaibigan. Okay? Si Mother Pebbles. Alright? So tuloy natin yan ha, kasi isa-isahin ko. So mga kababayan, si Night in Contempt, si uh, Doc Lorraine, si Mark, si Sas, at uh, sino yung isa? Si ano ba, ka Eric? Sino ba? Basta apat sila na cite in contempt. Ngayon, bakit hindi na cite in contempt ang inyong palanggang Maharlika? Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na ni, si Ka Eric, tama. Gusto ko lang sabihin sa inyo muli na ni isang letter, correspondence, walang pinadala sa akin ang mga bangag dyan sa TRICOM. Alright? Ngayon, mga kababayan, wala silang pinadalang letter na kung saan iniimbitahan nila ako para mag, uh, maging resource person. So, puro lang sila sa media na iniimbitahan ay si Claire Eden Contreras. Ganda ng pangalan ko, akala niyo yan. O, di ba? Pang Hollywood ang aking uh, pangalan. Si Jason Sana, konti ba? Hindi. So ngayon, mga kababayan, unang-una, iniimbitahan tayo doon para maging resource person. Para daw tayo ay makatulong, again, in aid of legislation. Pero lahat yun ay mga kadyutan lang ng Quad or ng Tri-Committee. Ang purpose talaga nila ay ipa-contempt kami, di ba? I-contempt kasi ang inimbitahan nila doon ay mga lahat halos ay pro-Duterte vloggers o pro-Filipino uh, vloggers. Pero yung isang nagpakalat, okay, hanapin ko nga dito, nagpakalat ng uh, kasinungalingan kay uh, Vice President Sara, which is Vice President Sara. Alam niyo, di ba, nung tinanong ko yan kay Inday Sara kung aware ba siya sa mga fake news, oh, you know, mga fake news, mga vloggers na ginigipit sa TRICOM. Remember that? Tinanong ko si Inday Sara doon sa The Hague. Ngayon, mga kababayan, pero hindi nila pinatawag yung pangalan ni Manuel, nung, nung Manuel Arevalo Ramilo na nag-post ng fake uh, quote card na kung saan na inuugnay niya o naging malisyoso na inuugnay uh, si Vice President Sara dito sa P B A player na nag-amok noong twenty twenty-two. Kung natatandaan ninyo, okay, itong uh, issue na ito, twenty twenty-two pa, na nagbigay si Vice President Sara ng uh, uh, si, uh, what do you call it, ng mensahe doon sa pag-aamok nitong isang pag-aamok pa, panununtok nitong si John Amores. Kaya binigyan siya ng words of encouragement from V P Sa- from Vice President Sara, na kung saan, uh, ang sabi nga dito, Amores was recently expelled from the Heavy Bombers and suspended from the N I C A o N C A A due to his punching spree against the College of Saint Benilde Blazer last month. Okay, posted a photo of the letter from the office of the Vice President. Ngayon, tinwist nila yon ng kanilang fake card na sinabi daw ni Vice President Sara, John is a very good, good kid and I know him personally. He could, he could not have shot anybody without any valid reason. Maybe it's self-defense, okay? Para maprovoke. Basta, yun ay kasinungalingan. So, sinabi ni Inday Sara nung tinanong ko siya na hindi pinatawag. So, ngayon, nabalik tayo. Bakit si Maharlika hindi na contempt? Okay, na cite in contempt. Unang-una, ulitin ko po, wala po silang pinadala na invitation sa akin. Ni isang invitation, walang pinadala para sana maging resource person ako. Pero siyempre, mga kababayan, ah, bakit naman ako uuwi sa Pilipinas? Eh, may death threat nga ako, ang gobyerno nga mismo ni Marcos ang magpapagurgur sa akin. Di ba? Poprotektahan ko ang karapatan ko, right to life. Ah, by the way, sa mga nagtatanong ng hat, available po yan sa ating YouTube merch. Okay? So, you can buy a ball jack. Alright? At marami pang ibang mga merch natin dyan. May karapatan akong protektahan ang aking buhay para hindi ako magurgur ng mga bangag. Hindi nila ako na-cite in contempt kasi alam nila wala silang jurisdiction sa akin. Ganun lang kasimple. Okay? Pero ngayon, dahil nga dinawit na naman ang aking pangalan, eh syempre, talagang alindog ko, kumakabog-kabog sa banga. Alright? Kumakabog-kabog sa banga. Kaya talagang, uh, dahil sa sobrang gigil naman, syempre kahit naman, kahit naman sino, di ba, na kakampi ni Bangag, manggigigil talaga kay Maharlika, kay Harry Roque, yung ngiwi-ngiwi, bangag-bangag. Di ba? Ngiwi-ngiwi, bangag-bangag. So manggigigil ka talaga, lalo na kung sinasamba mo yung addictus na si uh, Marcos Junior Okay? Sabi ni uh, na si dating presidential spokesperson Harry Roque umano ang mastermind sa likod ng viral na polvoron video na inedit para magmukhang gumagamit ng illegal na polvoron si President Bongbong Marcos. Si Harry Roque hindi marunong mag-edit. Okay, nagpapaturo pa nga yan, nasa Netherlands kami. Hindi nga marunong yan mag-StreamYard. Okay? So Mother Pebbles, aminin mo na kasi na inutusan ka ni Lisa Tanas. Okay? Aminin mo na ng bonggang-bongga. Hindi marunong si Harry Roque. Bakit ka naman ganyan? Huwag ganon. Okay? Tapos sabi ng kasi nitong ng media, although opinion mo yun, sabi ng mainstream, ayon kay Cunanan nagkaroon ng private dinner ang ilang pro-Duterte vloggers at personalities matapos ang Maisug Rally sa Hong Kong July twenty-four. Totoo naman yun. Okay? Ngayon, ayon kay Cunanan, ayan, sa natural, Pinaniwalaan niyo si Talakera. Yes, kaibigan ko si Pebbles. Pero paano mo papaniwalaan si Pebbles? Okay? Nagtinanong, ulit-ulitin natin, na ginawa siyang forensic expert na ngayon. Hindi siya nag-aral. Patungkol sa pag, hindi siya bihasa, tungkol sa pag, you know, pag-check nitong mga, pag-examine ng mga, ano, <laughs> ng mga video. Yan ang katotohanan. Tapos ngayon sinabi niyo, siya ay ano, lahat, oh, lahat ng ano, lahat ng news. Ah, puro copy-paste. Ayan, tingnan natin. Basahin ko lang to. At nakita niyo, ako ang nagpakalat. At sinabi niya na sa aking mga nabanggit, ako ay naniniwala. Di ba? Ibig sabihin, personal opinion niya yon. Personal judgment niya. Yung kanyang sariling pananaw. Hindi, wala siyang personal knowledge. Kasi, ang sabi nga niya, sinendan ko siya ng picture. Okay? Tapos, may kinukwento siya, you know, tungkol kay Harry, pero hindi niya, hindi niya mapapatunayan sa korte na